Partner, mga kapatid, naglabas na ng warrant of arrest ang Pasay R T C laban kay dating Comelec Chairman Benjamin Abalos. Kaugnay pa rin niya ng kasong electoral sabotage na inihain ng D O J Comelec Joint Investigating Panel.
Erwin, pero gaya ng nangyari noong nakaraang linggo, inunahan ni Abalos ang korte at sumuko na siya sa Pasay R T C bago pa man mahain ang warrant.
Sa ngayon, di pa malinaw kung diretso na sa kulungan si Abalos o makakauwi pa siya ngayong gabi. Para sa latest aksyon sa Pasay, live doon ang aming kasamang si Romel Lopez. Romel.
Yes, Erwin, ano, natanggap na nga ng pamilya Abalos yung commitment order mula nga rito sa Pasay R T C Branch one one two na nagtatakda nga na ilipat na siya sa Southern Police District para doon i-detain. Kaya nga kani-kanina lang ano, ay escorted ng mga pulis ay agaran nang nilipat itong si dating Comelec Chairman Abalos mula nga rito sa Pasay papunta dyan sa Southern Police District. Pero bago yan, ano, maaga lang kanina pa ay uh, bago pa man o kalalabas lang ng warrant of arrest ay inunahan na nga ni Comelec Chairman Abalos yung Pasay R T C. Hindi na siya nagpa-aresto at sumuko na siya rito. Sumugod sa Pasay R T C ang kampo ni dating Comelec Chairman Benjamin Abalos matapos maglabas ng warrant of arrest ang Pasay R T C kaninang umaga. Kaugnay ito sa umano'y dayaan noong two thousand seven elections sa North at South Cotabato. Binasura na kasi ng korte ang inihain nilang very urgent motion for judicial determination of probable cause. Pero bago pa man arestuhin, sumuko na ang dating Comelec Chairman.
Ga- gaya ng commitment ni Mayor Abalos, hindi na kailangan tayong paaresto. Malaman natin kanina sa radyo na there was a warrant issued for me. Ito, nagtawagan kami mag-ama at sinamahan na ako dito ni Mayor.
Agad dinala sa Pasay Police Station si dating Chairman Abalos kung saan sumailalim ito sa booking process. Sa loob ng presinto, kinuha na ng mugshot, fingerprints at ilang pang dokumentasyon si Abalos.
Is insisting na voluntary surrender, we'll respect that, no? Mm-hmm. Pero just the same, kailangan natin i-process yung booking, mugshot, et cetera.
Ang mga taga-suporta naman ni Abalos di maiwasang maiyak sa kanyang sinapit.
Sakit po, masakit sa loob namin. Dahil kahit kailan ang babait po niyan sa amin.
Masakit sa kalooban namin. Mabait siya, wala talaga siyang ginawang masama.
Dismayado rin ang mga anak ni Abalos sa nangyari.
I hate the government. I might say something very bad.
Masakit talaga. Ako lang nagsasabi <laughs> sa'yo. Nakangiti ka lang pero sapul sa puso yan.
Agad naman silang humirit ng mosyon para makapagpiyansa kahit pa non-bailable offense ang kinaharap nilang kasong electoral sabotage.
Yung uh, ikinakaso sa kanya ay uh, hindi naman ganoon na kalakas ang ebidensya at nararapat lang na mabigyan din naman ng piyansa si Chairman Abalos.
Erwin Cheryl, ano, kanina nga bago nga ilipat sa Southern Police District ay nagbigay pa ng talumpating pamamaalam itong si dating Comelec Chairman Abalos dito nga sa mga supporters niya dumagsa rito kanina, kung saan naging emosyonal ang dating Comelec Chairman nang mabanggit nga niya yung kanyang asawa na maiiwan daw niya at walang kasama mamayang gabi sa kanilang tahanan. Pero ayon naman sa abogado ni Chairman Abalos, si Attorney Brigido Dulay, kahit na nasa Southern Police District na si dating Chairman Abalos, ay di pa nangangahulugang tapos na raw ang kanilang laban, lalo na't sa Biyernes daw ay nakaschedule ang pagdinig ng mosyon nila para sa house arrest at sa pagpipiyansa ni dating Chairman Abalos. Sherry?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Pasay.